Bagong action movie na puno ng mga brutal na labanan. Kung nagdududa kayo, ang gumawa lang naman ito yung gumawa doon sa may The Raid na nag-inspire sa mga John Wick na mga fight scenes. Susundan natin dito sina Charlie and Mia na pagbibintangan at hahuntingin para sa mga krimeng hindi naman nila ginawa. Pero dahil sa makapangyarihan yung tatay ni Charlie, dito niya uutusan yung isang detective na si Walker para hanapin nga si Charlie at si Mia bago ito mahuli at mabawian ng buhay. Ayun nga lang, hindi ito magiging madali dahil bukod sa isang buong gang yung humahanap sa kanila, hahuntingin din sila ng iba pang mga pulis na may masamang plano din sa kanila. At sa mga susunod na oras, dito na nga sila makikipaglaban, makikipagsuntukan, bengbengan, habulan at marami pang iba na magdudulot ng malaking gulo sa buong city at sa kani-kanilang mga buhay nila. Title ng movie, Havoc. Bilang fan ng The Raid, sobrang na-appreciate ko tong movie na to. I love yung visuals and pagiging grainy ng film na para ka lang naglalaro eh. Yung kabrutalan sa The Raid 1 and 2, makikita mo pa rin dito eh, pero mas tame lang ng konti. Ang ganda ng pagkaka-choreograph ng mga fight scenes, dagdag mo pa nga yung visuals nila na parang nandun ka lang din mismo sa labanan eh. Lalo na yung sa may cabin in the woods and bar fight scenes, grabe, sobrang creative and oo, ang daming dugo and brutal din talaga. Kaliwa't kanan yung putukan, tapos meron pa mga galing doon sa ilalim ng bahay, tapos yung balibagan talaga nila, grabe talaga. I mean, hindi siya katulad sa may The Raid na Muay Thai or Silat or Silat ba yun, pero yung approach nila, pang western na labanan na mostly suntukan and balibagan lang din talaga. Pansin ko lang din to, and correct me if I'm wrong, pero pakiramdam ko yung opening na car chase, parang animated or CGI lang, no? I mean, hindi naman masyadong halata, pero yung smoothness lang ng movement and yung mga angles, medyo naalala ko lang yung sa mga Love, Death and Robots na oo, animated, pero realistic yung approach nila. Kudos pa rin naman sa kanila kasi regardless kung CGI, hindi naman ito naging distracting and nablend naman nila na maayos. And syempre, good for them kasi nakatipid sila sa permits. <laughs> Also love the layers of conflict nga nung story na itong si Detective Walker, meron siyang problema doon sa mga kapwa niya detectives, tapos yung conflict naman niya sa may mayor, yung mayor sa anak niya, yung anak niya sa jowa nito, tapos yung conflict sa pinagbentahan nila, and yung pinagbentahan nila doon sa mga detectives. <laughs> Grabe, lahat sila damay-damay talaga. Siguro medyo madami lang nangyari na hindi masyadong na-develop yung ibang mga characters like with Walker sa may family niya and yung relationship nga niya sa mga kapwa niya mga detectives na mas nakapagpaganda sana ng story. Sana mas naikwento pa yung mga kriminalidad na ginagawa nila, pero ayun, wala na sigurong time. I would also love to see more from the gangster side and yung lore nila, pero ayun kasi, parang binabaran lang nila dito just enough para ma-justify lang bakit sila nandoon sa may story. Honestly, medyo cliche action movie lang din naman tong story, lalo na yung dahilan or yung twist kung bakit nga ba sila nadamay. The script could be better and like I said, generic action movie lang naman yung movie. Ito yung tipo ng movie na kahit may ginagawa ka habang nanonood, magigets mo pa rin yung story. Siguro na-off din ako minsan, lalo na kapag hindi sila <laughs> nagre-reload dito, lalo na yung may shotgun scene sa may dulo.
Pero yeah, maangas pa rin naman. Pero ayan, mapapansin mo lang din talaga. Lastly, this film has a big potential na mas mapalawak pa nga yung story. And honestly, gusto ko pa makita si Tom Hardy sa may role na to. So, tingnan natin, let's see. <laughs> Tingnan na nga natin, may let's see pa. <laughs> Tinagalog lang in English. Again, ang title ng film ay Havoc and ang torta rating ko ay 6.5 out of 10.